Mga hunter, update muna tayo sa ating mga alagang labuyo dati. At saka yung mga nahuli din natin dating labuyo. Ayan na yun, hunter. Ayan yung last hunter na huli natin. Yung walang video na pinakita ko lang nahuli na. Ito naman yung isa nating pangati, hunter, yung talisayin. Yung pinababa natin dati, hunter. Yan. Ito na lang ang labuyo natin, hunter. Yan na lang pangati natin. Yung isa kang si Bagsik. Na disgrasya, hunter, sa pahiraman. Namatay. Sayang, hunter. Yung pinakamagaling natin, hunter, na pangati. Yun ang nawala. Ito na lang natitira natin pangati, hunter. Tapos yung isa nating inahin. Yan nating huli. Ito nyo naman. Ito naman yung ano, hunter, oh. Yung huli natin sa sagingan na huli ni Bagsik. Yung hunter. Yung kinabukasan tumitilaok na. Yan yung hunter, mababait na yung hunter. Ito pangati ko na rin to, hunter. Yan. Pangati ko na yung hunter. Yan, hunter. Tatatlo na ating pangati, hunter. Yung nasa gitna yung hunter, hindi ko pa masyado magamit. Medyo mailap pa. Ito mabait na to, hunter. Nailang dala ko na to sa gubat, di pala nakakahuli. Kung bago ka pala hunter sa channel ko, huwag mong kalimutan mag-like and share and comment. At paki ilang cutter. Ingat tayo palagi pag nangangati.